Hindi na-extend ng Los Angeles Lakers ang kanilang winning streak matapos silang talunin ng Philadelphia 76ers. Sa mainit na laban, limang player ng Sixers ang nagtala ng double-digit scoring na pinangunahan ni Tyrese Maxey na nagtala ng 43 points. Malaking tulong din sa kanilang panalo si Kelly Oubre Jr. na nag-ambag ng 20 points, habang sina Guerschon Yabusele at Eric Gordon ay parehong nagtala ng tig 14 points. Sa kabila ng pagkatalo, naging impressive pa rin si LeBron James para sa Lakers, nagtapos ng 31 points, 8 rebounds at 9 assists. Nagbigay rin ng suporta si Dalton Knecht na may 19 points, habang sina Austin Reaves at Rui Hachimura ay parehong may tig 13 points. Ngunit hindi ito naging sapat upang pigilan ang offense ng Sixers, lalo na't hindi nila napigilan si Maxey na nagdala ng sunod-sunod na puntos para sa Philadelphia. Isa sa mga naging malaking dahilan ng pagkatalo ng Lakers ay ang maagang pagkawala ni Anthony Davis. Matapos lamang ang 10 minutes sa unang quarter, napilitan siyang lumabas ng laro dahil sa abdominal strain at hindi na nakabalik pa. Ang kanyang pagkawala ay nagdulot ng malaking problema sa depensa ng Lakers, lalo na sa loob, kung saan hindi nagawang punan ni Jaxson Hayes ang defensive presence na dala ni Davis. Dahil dito, napilitan ng Lakers na bigyan ng mas maraming minuto si Christian Koloko, ngunit hindi rin ito naging sapat upang pigilan ang pag-atake ng Sixers sa paint. Bukod kay Davis, hindi rin naglaro si Jarred Vanderbilt, isa sa mga pinakamahusay na perimeter defenders ng Lakers. Kung siya ay nakapaglaro, maaaring napigilan niya kahit papaano ang mainit na shooting ni Maxey. Sa dami ng laro sa road trip ng Lakers, dala na rin ng back-to-back game ito, magiging malaking hamon para sa kanila kung mawawala pa ng mas matagal si Davis sa mga susunod nilang game. Samantala, patuloy ang Lakers sa paghahanap ng tamang pieces para mapalakas ang kanilang lineup. Isa sila sa mga pinakaaktibong team sa trade market at matapos nilang gumawa ng isang trade ilang linggo na ang nakalipas, lumalakas ang posibilidad na may susunod pang hakbang si Rob Pelinka. Isa sa mga pangunahing pangangailangan ng Lakers ay isang solidong center na maaaring magsilbing backup kay Davis at makatulong sa kanilang frontcourt depth. Dalawa sa mga pangalang lumulutang bilang target ng Lakers ay sina Jonas Valanciunas at Nikola Vucevic. Ngunit ayon sa ilang eksperto, hindi raw ito ang tamang sagot sa problema ng Lakers. Ayon kay Tim MacMahon ng ESPN, hindi dapat ipilit ng Lakers ang pagkuha kay Valanciunas dahil kulang ito sa depensa, habang si Vucevic naman ay hindi rin masyadong kilala bilang isang defensive anchor. Ayon sa mga eksperto, may mas magandang opsyon para sa Lakers gaya nina Walker Kessler ng Utah Jazz at Daniel Gafford ng Dallas Mavericks. Gayunpaman, mataas ang asking price para kay Kessler, habang si Gafford ay mas abot-kayang alternatibo kung nais ng Lakers na palakasin ang kanilang depensa nang hindi nagsasakripisyo ng malaking assets. Kung ipipilit ng Lakers ang trade para kay Walker Kessler ng Utah Jazz, kailangan nilang isakripisyo ang kanilang defensive identity kapalit ng mas malalim na frontcourt rotation. Sa kabila ng lahat, nasa kamay ng Lakers kung paano nila babalansehin ang kanilang lineup upang maging mas kompetitibo sa nalalapit na playoffs.